Naghatid niyan sa atin sa oras na 28 minuto na makalipas ang 7 ng umaga. At sa pagkakataong ito, makakausap po natin ang isang UP o University of the Philippines Criminal Law Professor. At siya ho ay dating tagapagsalita ni Vice President noon na si Leni Robredo. At welcome sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Nariyan si Attorney Barry Gutierrez. Magandang araw po sa inyo, Attorney. And nais po naming malaman, sa palagay ho ninyo bilang isang law professor, mayroon bang jurisdiction ang International Criminal Court para sa kaso nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, knowing na tayo'y kumalas na noong taong 2019, naging effective po ito? Ano ho ang inyong masasabi, Attorney?
Magandang araw din, Bombo Dennis, at magandang araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay. May jurisdiction ang ICC sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May tatlong dahilan akong ibibigay. Yung una, sa mismong Rome Statute of the International Criminal Court, yung treaty na nagbuo ng ICC, sinasabi doon at inililinaw doon na kahit hindi na miyembro ang isang bansa ng ICC, kung yung krimen na inaakusa doon sa isang tao ay naganap habang yung bansa na yon ay miyembro pa ng ICC, nagpapatuloy ang jurisdiction ng ICC doon sa kasong ito. At kung titingnan natin yung warrant of arrest na inisyu kay dating Pangulong Duterte at kung sinubaybayan natin yung first appearance na naganap nung isang araw na unang pagkakataon na humarap siya sa korte ng ICC, doon na yung mga akusasyon laban sa kanya ay patungkol sa mga pangyayari, tungkol sa mga bagay na ginawa habang tayo ay member ng International Criminal Court. So yung iba dyan, 2011, nangyari habang siya pa ay mayor ng Davao City. Yun namang iba, 2016 to 2019, nangyari naman habang siya ay nahalal ng Pangulo ng ating bansa. So kung titingnan natin mismo yung Rome Statute, malinaw na malinaw na merong jurisdiction. Pero kung hindi tayo kontento doon, mismo ang ating Korte Suprema sa kaso ng Pangilinan versus Cayetano, ito yung kaso na sinampa ng ilang miyembro ng Senado na kinukwestiyon yung pag-atras ni Pangulong Duterte mula sa Rome Statute of the International Criminal Court. Ito yung ginawa niya noong 2018. Sabi ng Supreme Court natin, Supreme Court ng Pilipinas, kahit hindi na namin pwedeng pigilan ang pag-atras ni Pangulong Duterte sa International Criminal Court dahil naging effective na, nag-take effect yan March 17, 2019. Inililinaw namin na nagpapatuloy ang ICC na mag-exercise ng jurisdiction sa mga krimen na nagawa habang tayo pa ay membro ng ICC. So hanggang March 17, 2019. So Korte Suprema na natin ang nagsabi niyan mismo, <laughs> hindi na International Criminal Court. Pangatlo, meron tayong batas, Republic Act 9851, at ito yung IHL law, kung tawagin, na pinaparusahan ang crimes against humanity. Meron tayong batas na nagpaparusa sa krimen ng crimes against humanity. Pero nililinaw sa batas na ito, sa Section 17, na merong option ang pamahalaan na imbes na litisin o imbestigahin ang isang tao para sa violation ng anumang bahagi ng batas na ito, kasama yung crimes against humanity, pwede niyang ipagpaliban at ipasa na lamang sa isang international tribunal tulad ng International Criminal Court. So sa mismong batas natin na nagpaparusa ng crimes against humanity, binibigyan ng kapangyarihan ang gobyerno na ibigay ang investigasyon at paglilitis para sa mga krimeng ito sa isang international tribunal tulad ng ICC. So ako tingin ko, malinaw na malinaw, batay sa treaty mismo, batay sa desisyon ng ating Korte Suprema, batay sa sarili nating batas, pwedeng magkaroon ng jurisdiction ng ICC sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Everly Rico. Meron din katanungan, attorney. Go ahead with your question, Bombo Ever.
Yes, Bombo Dennis. Attorney, ano po ba yung proseso ng International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity? Dahil parang dalawang dosena lamang po yung kaso ng pagpatay na inaakusa kay dating Pangulong Duterte. Di ba originally po nasa 1,000 cases umano po ito, Attorney?
Kasi maski sa mga dating ganitong klaseng kaso na dinulog na at nilitis sa harapan ng International Criminal Court na libo-libong tao yung pinatay. Halimbawa, war crimes o iba pang kaso ng crimes against humanity sa mga ibang mga nakasuhan. Hindi naman bawat isa na naganap na krimen ay isasampa at papatunayan dahil, well, practical reasons. Ang hirap patunayan at mauubos ang oras kung ang pinakamababang estimate sa mga namatay sa tinatawag na drug nung panahon niya, mga 6,000 plus. Eh paano mo papatunayan yung 6,000 plus na hindi ka aabutin ng 100 years, di ba? <laughs> Yun yung ano dyan eh. So, as a practical matter, ang ginagawa ng ICC at ng prosecutor ng ICC, pumipili lang ng tinatawag na parang mga representative cases. Ilang kaso na kumbaga kumakatawan o sumisimbolo doon sa kabuuan na libo-libong mga kaso o libo-libong mga biktima na naging bahagi nga nitong krimen ng crimes against humanity. So, kung titingnan natin yung binasa nung judge nung first appearance, alam ko sa aking pagkakaalala, 11 yata yung pinangalanan dapat doon sa panahon na siya ay mayor ng Davao. At tama yung sinabi nyo, dalawang dosena, 24 ang pinangalanan naman doon sa panahon na siya ay pangulo na ng Pilipinas. So, hindi man to intended na i-cover yung buo na 6,000 to 30,000 nga. Pero ito ay kumakatawan o sumisimbolo nung mga iba't ibang kasong naganap nung panahon na ito for practical reasons at para matapos yung trial sa isang mas timely na paraan. Dahil kung talagang papatunayan mo, lilitisin mo at papatistigo mo ang 6,000 na lang, yun na lang, yung mababa na lang, 6,000 kaso, eh hindi matatapos <laughs> sa maayos na panahon ito. So, yan ang talagang practice na ginagawa sa ICC. Pumipili lang ng representative cases, symbolic cases, at yun yung ginagawang batayan para dito. Dahil wala namang threshold eh, ang crimes against humanity.
Sabagay, ano? At marami pang sinasabing mga kaso na hindi na naipurso dito sa Pilipinas. Anyway, eto na lamang, attorney, ano, alam ko kaibigan niyo to, pero tatanong ko na rin. Sa sitwasyon ho ni Attorney Harry Roque, pareho kayo galing ho dyan sa University of the Philippines. Katanggap-tanggap ba yung kanyang kahilingan for asylum knowing na meron ho siyang mga issue na naiwan dito sa Pilipinas? In fact, ngayon ay iniimbestigahan yung kanyang pag-alis and syempre kinukonekta siya dun sa Philippine Offshore Gaming Operators na kung saan ay may mga involvement yung mga POGO operations na yon dun sa mga human trafficking and iba pang mga kaso, attorney. Ano po ang inyong pananaw dito?
Pareho kayo diyan sa UP.
<laughs> Oo, magkasama kami ng matagal niyan sa faculty ng College of Law sa UP. <laughs> Na medyo nalungkot nga ako dahil parang nangangayayat ang aking kaibigan. Eh. <laughs> Para mabigyan ka ng asylum ng isang bansa tulad ng Netherlands, meron dalawang bagay na pinaka-importanteng kailangan mo mapatunayan.
Una, na ikaw ay pinapersecute. Hindi prosecute, ha? Persecute. Ibig sabihin, ikaw ay talagang inaargabyado, iniipit ka ng walang legal na batayan doon sa bansa na pinanggalingan mo. Okay? At usually, yung persecution based yan on ethnicity, gender, religion. Kasi usually, ang mga asylum seekers, yung mga tao na binibiktima ng diskriminasyon sa kanilang pinanggagalingan na bansa. Okay? So halimbawa, yung mga subject sa religious persecution o persecution batay sa kanilang lahi. Yan ang mga usual na ginagrant ng asylum. So, medyo kailangan niyang patunayan, 'di ba? Na sabi mo nga kanina, merong kaso dito na para sa human trafficking. Meron siyang warrant of arrest na in-issue ng House of Representatives batay sa hindi niya pagdalo sa isang investigasyon ng House. Kailangan niyang patunayan sa harapan ng Netherlands Asylum Authority na ito mga kasong ito ay hindi lehitimo at talagang iniipit lang siya. Okay? Walang malinaw na batayan ito at ito ay di makatarungan na pang-iipit sa kanya. So yun ang una niya kailangan patunayan. Pangalawa, ang isang basis for asylum is meron danger na kung ikaw ay uuwi, masasubject ka sa torture, halimbawa, o kaya death penalty, o anumang parusa na hindi makatao, di ba? Malalabag ang iyong human rights. So kailangan niyang patunayan <laughs> in the alternative na kung uuwi siya dito, siya ay masasubject sa torture, siya ay masasubject sa death penalty, siya ay masasubject sa human rights violation. Sa tingin ko malabo naman dahil una, wala naman tayong death penalty. Pangalawa, bawal ang torture sa ilalim ng ating konstitusyon at wala pa namang lumalabas na merong human rights violation na sa kanya dito.
Ayun. With that, maraming salamat po, Attorney Barry Gutierrez, dyan sa mga ibinahagi ninyo na mga impormasyon ngayong umaga dito sa Bombo Radyo Philippines para sa ating mga taga-subaybay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Attorney Ibarra Barry Gutierrez at isa ho siyang UP Criminal Law Professor at siya ho ay dati ring tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo noong nakalipas na administrasyon.